At so guys, ngayon gumawa ko ng slime. Ito siya. Ito na lang ginamit kong panghalo. Yung color pencil na hindi na ginagamit dahil wala akong panghalo. Kaya ako gumawa kasi gustong gusto to ng pamangkin ko. Kaya yan, gumawa ako. Medyo nasa baba pa nga yung ano niya, activator. Malambot-lambot siya. Kaso nga lang hindi na. Kanina malambot-lambot, ngayon hindi na. Ay! Okay, yung ganito niya guys, lalagyan natin ng sticker. Yan, ito na lang natira. Yung dalawang strawberry na lang, tapos pineapple, watermelon, tsaka ang panghuli ay cherry. So, kukuha tayo ng strawberry dito. Okay, ayan, nadikit na. And then, halu-haluin ulit natin to. Parang naging shaving cream siya. Tanggalin natin tong sticker. Huwag na natin lagyan ng sticker. Ang ginamit kong activator ay asin lang tsaka tubig. Ito ah.
Ito siya. Nilagay ko siya dito dahil walang lagyanan. Ay! Natapon. Nagiging malambot siya. Yung parang jelly pag nilagyan-lagyan mo ng ano, ng activator. Ito sa akin, inulit-ulit ko siya lagyan ng activator. Sorry guys, patapos na yung video kaya part 2 na lang. Bye!